Hello guys, magandang gabi bayan. <laughs> Hello, ito na naman po si uh, Baipen. Um, ano nga ba ang aking ginagamit na uh, computer or laptop para sa aking pag-edit? At saka dito na rin ako naglalaro kasi mahilig akong mag-games. Meron akong, naglalaro pa rin ako ng Dota two. Meron pa rin akong uh, Conquer Online. Minsan-minsan lang pag hindi masyadong busy. Tapos, um, <clears throat> dito na rin ako nag-e-edit. Pero ito, bago to. Dati, itong laptop lang ang gamit ko. Um, kaso lang, medyo para sa akin yung screen ng laptop ko is masyadong maliit. So, bumili ako ng monitor para medyo malaki. Ito kasi seventeen inches lang. Ito naman, uh, twenty-seven inches. So, pwede mong i-hook yung um, laptop mo dito sa uh, monitor. Da, ang yung iba, or dati, pag nag-hook ako ng uh, monitor sa laptop ko, hindi ko siya magamit na ganito. Kasi nga, naka ano, itong screen, itong screen ng laptop ko, nakatayo, ganyan, ganyan. Ito yung, pero itong model kasi na laptop na to, ano siya, yung nafi-flip ba? Ito yung uh, H P Envy three sixty. Medyo mabilis to. Uh, meron siyang uh, Intel Core i seven. Um, ginagamit talaga to siya sa ano, sa editing. Medyo mabilis at saka nako-convert din siya sa ano, halimbawa um, ayaw mong mag ano, ayaw mong mag-type or manood ng movie na nakaganito lang. So ang gagawin mo, pwede mo siyang i-ano ko muna, i-undo ko. Pwede mo siyang eto, pwede mo siyang i-fold.
Pwede mo siyang gawing tablet. Ito. Ganyan. Pwede mo siyang gawing tablet. Pag nakatupi na siya ng ganyan, automatic, nagdi-disable yung, ito. Nagdi-disable tong uh, uh, keyboard. So, para siyang malaking tablet. Yan. So, touchscreen siya. Itong uh, uh, laptop na to, touchscreen din siya. So, anyway, yan. Pwede kang manood ng ano dito, ng Netflix. Ito, kunyari, Netflix. Ayan, nagpa-pop up niyo yung ano, <laughs> yung keyboard na naka-screen. Oh. So, ilagay natin, natin ka sandali. So, ito, pwede kang,
저주와 고통이 끝난다.
pwede kang manood ng movie dito. Um, doon ka sa bed mo, pwede siyang ano, or pwede kang uh, nasa ano ka, nasa labas. Pwede mo siyang dalhin, bitbitin kung kahit saan. So, pero, hindi ko to siya dinadala sa labas.
목함의 주인이 나타났으니.
<laughs> um, ang ginagawa ko dito is, dito lang siya sa bahay. Kasi dito ako nag-e-edit. So, pwede mo siyang, pwede ka rin mang manood ng nakaganyan. Halimbawa, ito, naka, nakaganyan. Tapos, ganyan, automatic siyang mag, magro-rotate yung screen. So, pwede kang manood na nakaganyan. Ito. Pwede ka man, pwede ka rin mag-browse-browse, pwede ka mag-YouTube. Dali. Ayan, pwede kang mag-YouTube dito. Tapos, uh, ayan. So, sinabi ko na nga, um, ginagamit ko siyang, ano, uh, tawag dito. Ginagamit ko siyang pang-edit lang as of now. Ito, nagpapatugtog din ng music. Pero, um, so ang, ang ginagawa ko dito, pag nilalagyan ko siya ng H D M I, dito naka-hook, ito. Hindi ko ginagamit yung screen dito. Pinapatransfer ko dito. So, meron nakalagay dito na uh, screen one and then two. Ito yung screen two. So, naka-off lang tong screen one. Tapos, yung two ang naka-on. Para hindi naman ma, hindi masira yung L C D ko. On yan. Tapos, Yan. Ang nakaganda din dito sa ano, sa model na laptop na to. Ito yung um, power cord. Lalagay natin para hindi tayo malubat. Tapos ito naman yung sa sa to? Ah, sa webcam. May webcam kasi dyan. Ah, mamaya ko na lang yan, yan. So, no. Yun. So, ito, naka-off na siya. <clears throat> May, pwede rin takpan niyo to para hindi ma, ano, maalikabukan. Pero ako hindi ko na inaano kasi lagi ko naman pinupunasan yan everyday. So, make sure lang na walang babagsak dyan kasi maano yan, masisira. So, ito. Ito na yung setup ng ano ko, ng uh, um, monitor ko at saka yung laptop. Tapos, ang nakaganda ng model na rin ito, pwede kang mag ano, kung hindi ka na maglalagin ng password mo. Ano lang siya, naka-fingerprint. Ito yung ito yung fingerprint sa ano. So, pag nagbukas ka ng ano, halimbawa ito, for example, kunyari i-off natin. Yan. Ewan ko lang kung na. Yan. Para hindi makita yan. So, ito, i, ito, ito kasi yung naka, ano, naka-register. <laughs> Hindi ito. Ito kasi mas, mas madali lang. So, ilalagay mo yung ganyan. Yun, naka, na-open na agad. Open na siya. So, hindi ka na maglalagay ng password mo. Ito na lang, fingerprint. Dito sa, yan. So, I hope you like this video, guys. Um, please do subscribe. Don't forget to subscribe and like and share. Kung may mga katanungan kayo, just ask questions down below. Comment it. Bye-bye. Babush.